Pasok na tayo, master. Pasok na tayo sa trabaho ba? Kala ko matunaw na to eh. Kasi tumaas yung temperature to thirty, thirty-five. Di. Si Jeep lang dalhin natin para ma-warm up ko siya. Hindi malamig ngayon eh. Oops. Why? Medyo painitin ko lang yung makina saglit. Kahit ano lang ah, one to two minutes, ano na yun. Maka-warm up na yun, maka-circulate na yung mga oil sa makina niya. Okay na yun, pwede nyo na i- ibiyahe. Lalo at winter, dapat preheat yung mga sasakyan niya. Yung problema lang, kung malilit na kayo, wala na kayong time na preheat. Yun lang. Hmm, ang dulas oh. Yan. Mm-hmm. Ayan. So forty na. Alas sais kwarenta. Meron pa tayong twenty minutes. Kaya pa yan. Kasi malapit lang ng hospital rito. Hindi naman kalayuan. Oh. Mga ano lang siguro. eight to ten minutes yung biyahe. Ayan na, happy holidays sa ating ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, no? So yeah. Dito walang holiday kasi kailangan magtrabaho. Kasi pag schedule mo, hindi ka pwede na rin. Kagaya sa atin, pwede kang, ah, absent mo na ako, hindi pwede rito yan. Pwede ka mag-sick leave. Pero pag yung mga holiday na kailangan ka, ano yan sila, magdududa yan. Uh, much better na pumasok ka.
Alright. Okay. Okay na. Unti-unti nang natutunaw yung yelo. Mm-hmm. Those crazy nights I still remember in my youth. I do recall. Ah, jeep. Ay, nako. Ay, buhay ng O F W. Yung ibang mga permanent resident dito sa ano, Amerika. Kahit ako permanent resident, pag tinawag silang O F W, parang ayaw nila, no? Ay, hindi naman ako O F W eh. Permanent resident ako rito. Eh, oo nga, residente nga, alam natin. Pero bilang isa kang Pilipino, nagtatrabaho sa isang bansa, kahit pa permanent residence ka, eh, nabilong ka na rin sa O F W. Para bang ang baba ng tingin nila pag sinabi O F W, no? Ako kahit pa citizen pa ako rito talaga, O F W pa rin. Hindi naman tayo puti eh. Hindi naman tayo white. Hindi naman ako taga rito. Oh yeah. Bakit ba ako? Mataas ang ano ngayon. Nasa mga thirty ang temperature ngayon sa Fahrenheit. Maganda yun. Hindi malamig.
Hey, hey, hey. Yeah, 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 yeah. Mm-hmm. Kay tagal kitang hinihintay, laging sasabihin ay simula, hihiya lang akong pagtabarang pag-ibig ko. Suplada ka kasi baka gusto rin mo ko. Alam mo naman ako'y langan sa'yo, kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Alright, di ba? Nasa ano lang? Nasa mga seven minutes nga lang ang biyahe. Mm-hmm. What's up? Good morning mga master, no? It's me again, MasterKigZ. Ah, busy kagabi, may rapid kami and then ang daming ano kagabi ginagawa. So pauwi na tayo ngayon. Painit ko lang yung makina saglit para ano, smooth and very good yung takbo natin. Alright. So yeah, madilim ba?
So alam niyo naman yung balita, no? Sa, kasi si Trump yung nanalo ngayon. Medyo harap ko lang sa harap yan. Si Trump ang nanalo ngayon, kaya delikado sa mga illegal immigrant ngayon. Ang daming papauwiin ng mga ano, mga illegal, no? Lalo na yung mga Chinese, eh, yung nabanggit sa balita, mga Chinese, mga Indian, Indian na ano, mga itik. And then marami pa. Sa mga Pilipino naman, yung U S hindi naman masyadong ano, mahigpit, no. Binibigyan pa nga ng time na ano eh. Binigyan pa ng time ang mga Pilipino na mag-file, no, sa mga ano, para yun, hindi sila masama dun sa ano, mga mass deportation ni Trump. Kasi marami-rami rin kasi ano, yung sa balita, two hundred thousand ata na Pilipino T N T rito. Pero ano, pwede naman sila mag-process ngayon para ano, at least gumugulong na yung papeles nila, no. Yan talaga rito. Maganda din yun para ano, mabawasan yung mga siraulo rito. Kasi gumagawa ng mga ganyan, yung mga ano, walang mga papel ba, gumagawa ng krimen. Ay. What up, what up? Mm-hmm. Has been held my life. Ang ganda ng umaga ngayon, no? Ano pa naman pag meron kang kakilala na ano, nagti-T N T, tapos masumbong mo sa police o sa immigration, may pabuya ka na, no, one thousand dollars. So malaki-laki din yun kung sip-sip ka. Pero kapwa mo Pilipino, pag alam mo, huwag mo, you know, sumbong. Parang kang tanga nun pag ginawa mo yun, no? Alright. So, day off ko mamaya. So, yeah, relax. Um, balik na naman next day. Alright. Now his angel has flown away. I haven't had a drunken mess. Ay, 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 ay.
Ay, antok na ako. Buti yung tem- temperature ngayon nasa mga twenty plus Fahrenheit. Hindi, ma hindi malamig yun, mga ganun. Pero kung sa Pilipinas yun, ang lamig, no? Fahrenheit. Sa Celsius mga zero, siguro zero, negative, gano'n. Negative five, I don't know. Kasi Fahrenheit yung gamit rito eh. There was a time you really loved much to know. Once upon a time to rock. Mm-hmm, mm-hmm. Kaya ko ba? Mm-hmm, mm-hmm. Yan dito mga master, kita yung bus. Kahit walang pasahero yan, aalis yan sa ano. Aalis yan dun sa paradahan nila kasi schedule yung ano alis niyan eh. Schedule yung biyahe niyan. Kaya kahit walang pasahero, kahit zero, aalis yan pag schedule nila. Ganun dito, walang pasahero yan ha. Sa atin, hindi umaalis pag hindi puno eh. Kaya hayahay yung driver yan, sumasahod kasi yan, ah, oras no, per ora. Kaya walang pakialam na kung may pasahero, wala. May pasahero yan, minsan lang talaga siguro sa pag summer yan, marami silang pasahero pag summer. Pero pag winter, wala masyado. Di pa nga ako nakasakay niyan eh. Nakabili ako ticket pero di ako nakasakay, no. Yung bago ako rito, wala pa akong sasakyan. So ang ginagamit ko nung left, sakay akong left, mag-book. Yung medyo gasto kasi, kasi kahit malapitan, bawat ride mo is eight to ten dollars. Eh, bawat sakay mo. So, twenty. Kung ilang beses ka lalakad isang araw, balik-balik yun. Eh, yung twenty mo sa gas mo, full na yun. Full tank. twenty dollars. So, magamit mo kahit ilang milyahe na biyahe yun. Di ba?
Staring at the sand making friends like shadows on the train. I drive sa winter, ah, slowly ka lang, bagal. Kasi mas slide ka, wag mong ipreno yung ano mo, yung dandahan ka lang, ano yan. Yung preno mo, yung piga-piga lang ba? Wag yung piga talaga na. Hindi gumagana electric ko ngayon kasi malamig eh. Un- unavailable eh. Useless din pag taglamig tong ano. Yung sasakyan na to, plug-in hybrid eh. Hindi mo magamit yung electric. Di ba ang pangit? Pero ang tibay na jeep na to, no? Grabe yung na-travel na to eh. Travel California. Tapos pagbalik ko, inikot ko pa sa, sa Utah sa mga national parks. And then, yeah, umabot ng almost six thousand miles. How could you imagine that far? Kasi sabi nila, nag-overheat daw ang jeep, no? <clears throat> It's uh, durable and depende rin kasi, kasi bago ko bin-, binyahe siya, change oil ko muna. Nakita nyo naman sa vlog, nag-change oil ako, ako lang. Para sure talaga na bago yung oil. Kasi yung oil na yung galing pa sa kasa. So, gamit na rin nila yon na stock. Hindi mo alam ilang buwan to na stock doon. <clears throat> Bago na benta. Ayun, kaya pinalitan ko oil. Tapos pagbalik, change oil ko uli. Kaya good. Good, good, good yun, good. Mura lang yung oil. Huwag niyong sayangin magpa-change oil. Huwag kayong manghinayang. Kaysa magloko na yung makina, no? Kasi oil yung ano niya eh. Buhay niyan. Alright, this is MasterKigZ. Dito na tayo sa garage. See you next vlog, mga master. Alright. Alright.